Dito sa video ito, mga real talk lang tayo kung bakit may mga dahilan yung mga OLA victims, kung bakit hindi kayo binabayaran. Ito yung mga kabobohan na ginagawa na paniningil ng mga OLA agents, no? Dito, ulitin ko, real talk ang usapan natin dito. Lahat ng ginagawa nila, pag-uusapan natin sa video ito. Pero bago lahat, maglalambing ako na pakisuportahan po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at ang aking YouTube channel. At kung nagustuhan nyo, nakatulong sa inyo, malaking tulong din po ang inyong pag-like. Malaking tulong din po ang pag-share para sa mga OLA victims. At para updated po kayo sa mga videos natin, dito ay pakihit lang po yung notification bell para sa mga usaping online lending apps. Disclaimer, hindi po ako nangihikayat na kayo ay mangutang dito sa mga online loan apps. At hindi po ako promoter, hindi po ako OLA agent. Ako po nagre-review, sinusubukan ko rin pong applyan para masilip natin kung ano yung proseso ng kanilang pagpapautang at yung proseso ng kanilang paniningil. At hindi ako nanghihikayat, ulitin ko, para hindi magulo at hindi niyo isipin nagpo-promote ako. At ito'y paalala lamang po at para maliwanagan po kayo. So, isa-isahin natin yung mga kabobohan ng pamamaraan ng paniningil. Ito ang mga OLA agents. Mga dahilan kung bakit hindi binabayaran, di ba? Pag-usapan natin, real talk tayo. Unahin natin pag-contact doon sa mga hindi naman binibigay na mga contact reference ng mga nagkakaroon ng utang dito sa mga online lending apps. Tapos yung mga agent, tatawagan ng tatawagan. Di ba? Anong kinalaman ng mga nasa contacts nun? Ultimo, pati yung mga nagde-deliver lang dyan ng mga kung sino-sino ng mga riders, tatawagan. Hindi ba? Totoo naman yun na kahit hindi yung tatay ang binigay ng contact reference, tatawagan. Di ba? Paglabag sa data privacy. Diyan sa, kahit na sabihin natin ina-allowed ng kliyente yan, ng inyong borrower, ang alam ko, sabi naman ng SEC dyan, na ang SEC naman, hindi ko alam kung ano na nangyayari. Lilinawin ko lang sa video ko to, no? May moratorium, tinanggal, tapos ngayon, nadagdagan na. No, medyo mamaya natin talakayin sa mga medyo bandang gitna yung nangyayari dyan sa SEC, dyan sa moratorium na yan, na nawala. Okay? Meron tinatawag dyan na know your clients. Aalamin kung okay ba yung kliyente mo na pautangin. Pero hindi para kuhanin lahat ng info na nandiyan dyan sa cellphone. Kukuhanin lahat yung calendar, yung contacts info, yung mga SMS, yung mga tinatawag na mga Google pin codes, mga something like dyan, at kung ano-ano, yung gallery, yung location, di ba? Wala naman doon sa usapan na galawin nila lahat yan, gamitin para doon sa pang-blackmail o sa mga pang-debt shaming o collection shaming ito mga online loan app agent. Okay, yun yung una ha. Pagtawag sa mga contact reference at mga contact list na hindi naman binibigay ng client. Pangalawa, Pagpapadala ng kung ano-ano diyan sa mga nangutang din sa OLA. Pagpapadala sa kung ano-ano, at totoo lang, isa yan sa mga pinaka-popular na ginagawa nila. Papadalhan mo yung kliyente. Malay ba ng kliyente na padadalhan mo siya? Hindi lang naman yung kliyente, yung nagkautang sa inyo, binibigyan niyo ng problema at ng panggugulo. Pati yung mga rider na nananahimik na mag-deliver, naghahanap buhay, mga matitino ang trabaho, mararangal ang trabaho, yung mga collection agents na tumatawag, guguluhin, papadalahan kayo ng mga kung ano, no, groceries, yung mga tinatawag ng ambulansya. Ilang beses na ako nakakita ng mga ganyang klase pinapadalhan. Ito nga, yung mga latest lang, nung nasa mass filing kami, kasama ko doon sa mga nag-report, yung mismong pinadalhan ng kabaong at ng bulaklak ng patay o ng karo ng patay, di ba? Yan, yung mga ginagawa nila. Ba, malay ba ng mga punerarya kung legit o hindi yung mga yan? Kaya nga, yan yung mga dahilan kung bakit hindi kayo binabayaran. Yan yung kabobohan na habang tumatagal, lalong lumalala. Imbis na ayusin niyo yung paniningil, lalo kayo nagiging sindikato yung galawan. Naruturingan pa naman mga SEC registered kayo at pinagbigyan kayo sa mag-operate through online. Diba? Hindi ko man nila lahat ng OLA. Ulitin ko, meron dyan mga ilan-ilan na ayos naman talaga maningil at maayos naman makapag-usap o makapag-settle pag nagkakaproblema yung client. Yung sunod natin, debt shaming collections. Post sa Facebook, post sa Telegram, post sa mga Viber, post sa mga email, post sa mga kung saan-saan, ipopost sa kaibigan, di ba? Lalagyan, scammer. Siyempre, yung kliyente, mawiwindang, matatakot, sasabihin, "Hindi ako scammer," iisipin niya, dahil sa kanyang stress, anxieties, dahil madidepress yung tao ngayon, anong gagawin? Siyempre, lalo siya mababahala, hindi niya magagawa ng paraan agad-agad, at mangyayari, papasukin niya ibang OLA para bayaran kayo hanggang sa mabaon yung tao. O ngayon, mangyayari, mas lalong hindi nakakabayad yung tao ngayon. Kasi binaon niya na sa utang. Kasi magkakasabwat na yan eh. O-offeran ni isa. O, di ba? Pag nagdu-duty, may mag-o-offer na isa. Tapos, pag hindi mo binayaran ito, ipopost ka namin. Bigla may mag-o-offer, may magte-text na ganyan. Yan ang galawan ninyo. Real talk lang. Kapag tinakot nyo na, bigla may mag-o-offer, either sister company o either na ibang company, pero in the reality, isang company lang pala talaga sila. Di ba? Yan yung ginagawa ninyo para matakot yung mga individual, yung mga nagkakaroon ng utang sa inyo. Napipilitan magbayad. Pagkas bandang huli, binaon nyo sa utang, hindi na mababayaran ng tao. Binaon nyo na eh. Pinahiya nyo na on social media. Then ito, yung mga nakikita ko na mga post na natanggal sa trabaho, ilang years na akong gumagawa ng videos na ito, ilang beses na rin ako nakatanggap ng advice dahil nawalan sila ng trabaho, dahil sa mga panggugulo doon sa mga companies na mga pinapasukan ng mga nagkakaroon ng utang dito sa mga online lending apps. Legit.
Ilang tao na nakausap ko about dyan, natanggal sila sa trabaho. Nakakalungkot isipin yung kabobohan ng mga OLA agent, imbis na mag-isip ng tama para sa kapwa, at bigyan ng pagkakataon na mabayaran ng paunti-unti. Tatawagan yung company, tatawagan si manager, tatawagan si boss. Ngayon, anong nangyari? Natanggal sa trabaho yung tao dahil sa panggugulo. Dahil sasabihin, ay, itong kliyente namin na empleyado ninyo may utang sa amin, hindi mabayaran. Ngayon, ang gagawin namin, isasama namin kayo sa reklamo. Sasampahan din namin kayo ng kaso kasi hindi nyo tinutulungan yung empleyado nyo mabayaran yung utang. Ganun sinasabi nyo. Tapos syempre si manager o si supervisor matatakot. Imbis na tulungan din yung kanyang empleyado, yung kanyang tao, magdidesisyon dahil sa panggugulo ninyo, tatanggalin. Ngayon, saan kukuha na pambayad yung mga kliyenteng nawala ng trabaho dahil sa kagagawan nyo, dahil sa kagagawan ninyo, dahil sa mga kabobohang paniningil ninyo, di ba? Real talk lang. Parang hindi kayo nag-iisip o hindi talaga kayo nag-iisip o para kayo mga robot dyan sa inyong mga online lending company. Di ba? Sinusunod nyo yung mga bagay na hindi naman dapat sinusunod dahil nakalagay naman dyan yung mga unfair debt collection practices na kung ano yung bawal gawin sa isang kliyente, yun yung ginagawa ninyo. Pagtatangkaan ninyo, pagbabantaan ninyo, papahiyain ninyo. Ano mangyayari sa kliyente? Mai-stress, hindi makapagtrabaho, nawala ng trabaho, na problema, pinahiya sa kamag-anak. Diba? Yan ang problema dito sa mga online lending apps. Na imbes na mabawasan yung mga panggugulo, yung mga online lending apps na mababagsik kung maningil, eh habang tumatagal, napapansin ko, sa bagay, kahit may moratorium noon ng SEC, no? Ito, babalikan natin. Kahit may moratorium noon ng SEC, ilan ang nadagdag doon sa kanilang list? 147. Ngayon, nung nasita lang sa Senate, naging 108. Ngayon, mga nakalipas lang na ilang araw, nung nakaraan, binalita ko sa inyo, wala na yung moratorium. Kasi nakita ko, yun na yung bagong updated list na dagdagan pa ng dalawang online loan app. At yung revoke na OLA na surety cash, nakabalik pa sa listahan. Na isa sa pinakamaraming complaints. Nalipat pa yung revocation order ng surety cash, di ba? Kaya, ito paalala lang sa inyo mga kajani, mga nanonood sa akin, mga baguhan. Kung kayo na mga problema, huwag nyo nang dagdagan yung problema ninyo, yung suliran ninyo. Na huwag nyo nang dagdagan yung utang nyo doon sa mga ibang online lending apps na pag inalok kayo, pag may nangaharas, aalokin kayo, iwasan nyo na. Hanggat maaari, huwag nyo dagdagan yung problema, huwag nyo nang dagdagan ng utang sa ibang mga OLA. Okay? Yan yung mga bagay na dahilan kung bakit hindi nababayaran itong mga online lending apps. Dahil sa kabobohan ng mga OLA agent sa paniningil. Okay? So, sana nakatulong ang video ito. Muli, maglalambing ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at ang aking YouTube. Marami pong salamat at sa ulitin.